Yo, what's up mga Kapucho? Nakagala na naman ang walang hiya. For today's vlog, tayo muna ay isang O B R P, Official Back Rider na pabigat. At dahil sa bagong kuha ng lisensya itong kasama ko, ay gusto niya ma-experience na mahabang long ride. At sa ating ang pupuntahan ay meron one hundred forty-one kilometer kung ikaw ay manggagaling ng Quezon City at Caloocan City. At sa pagpunta mo nga dito ay marami kang bayan na madadaanan. At isa na ang bayan na ito, ang Liliw, bayang mapang-aliw.
Wow!
Uy, wow, masarap manirahan dito ha. Sobrang nakakamiss talaga sa probinsya ang magandang tanawin at sariwang hangin. At sa aming pagpunta ay ilang malalakas na ulan ang aming sinalubong. Pero baliwala ito. Ulan ka lang, nakawaki face ako. <laughs> Tapos, yan o, Piit, Barangay Piit. Kaya madadaanan mo rin yan mga Kapucho. Nicely good! Tapos, yan o, Taytay Falls sa probinsya ng Laguna. Sa biyahe pa lang ay talagang marerelax ka na at mawawala yung mga stress mo sa buhay dahil sa mga tanawin at maraming puno na iyong makikita. At konting stopover, syempre kuha-kuha muna ng picture para remembrance sa napakagandang lugar na ito at mga tanawin. At nakarating na nga tayo at meron ditong parking fee na twenty petot para sa motorcycle at four wheels. At may entrance na fifty petot lang. At eto na nga, maglalakad lang tayo ng mga isandaang hakbang na elepante. At mararating na natin ang waterfalls. At hindi naman mahirap maglakad dahil sementado na ang ating lalakaran. At hindi ka na rin maiinip dahil mai-enjoy mo yung tanawin, ang kabundukan, ang maraming puno, at ang simoy ng hangin. Sobrang nakaka-relax talaga. Tinitignan ko pa lang ang napakalinaw na tubig na ito, pero ramdam ko na ang sobrang lamig. At ngayong araw ay napakarami nating Kapucho ang nagtungo sa lugar na ito. At syempre, hi fans!
Lamig ng tubig.
NANI?
Sarap magbabad mga kapucho. Tapos sobrang lalim. Kaya maninigas ka, maninigas lahat.
Huh? What?
Oh.
At natapos na nga ang ating pagligo. Kaya going home na. Hanggang dito na lang muna mga Kapucho. Maraming salamat sa panonood at huwag kakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. At sana ay mapuntahan nyo rin ang napakagandang lugar na ito. Maraming salamat again mga Kapucho. God bless you!